Arena na may pinakamalaking LED screen sa buong mundo. Bukas na. Future of Cinema. Silipin. May ilang naniniwala na unti-unti nang mawawala ang mga sinihan. Sa paglaganap ng online streaming platforms, mas pinipili na lamang ng karamihan na manood sa kanilang sariling tahanan. Sa kabila nito, hindi tumitigil ang cinema sa pag-evolve. Sa katunayan, bukas na sa publiko ang Sphere, isang music and entertainment arena sa Las Vegas, Nevada, sa United States, na merong pinakamalaking LED screen sa buong mundo. Ano nga ba ang kakaibang arenang ito? Tara, alamin natin. Katulad ng ipinahiwatig ng pangalan nito, spherical o pabilog ang hugis ng Sphere Arena. Pinalilibutan ito ng 16K o 16,000 resolution LED screen ang 18,000 seats nito sa loob dahil sa 360-degree panoramic view. Tiyak na mae-enjoy mong manood rito saan ka man nakaupo. Gumagamit din ang arena ng 4D physical effects at state-of-the-art sound system. Kaya hindi ka lang basta makakanood, mararanasan at maisasabuhay mo rin ang exhibit. Kahit nasa labas ka pa lang, mae-entertain ka na agad dahil merong LED displays ang exterior ng Sphere at makikita mo ang pagpapalit anyo nito sa isang emoji, mata, buwan o mundo. Nagkakahalaga ng 4,640 pesos hanggang 14,000 pesos ang ticket ng The Sphere Experience. Hindi pa kasama rito ang taxes ha. Ipinapakita ng Sphere na maaaring ipagsama ang sining at teknolohiya upang lumikha ng mga kakaiba at hindi malilimutang karanasan. Patunay rin itong puno ng posibilidad ng entertainment industry at patuloy itong lalakas sa paglipas ng panahon. Kaya kung may pagkakataon, nais mo bang manood sa loob ng Sphere? DWIZ Research Report. Report.